trenta y uno ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Biyernes, a kwatro ng Setyembre taong twenty twenty para sa bagong araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, mga tinamaan ng COVID nineteen sa Pilipinas na dagdagan ng hindi lalagpas sa dalawang libo kahapon. Isang Pinoy crew member sa nawawalang barko sa Japan nasa gitna. At turismo ng Baguio bubuksan na sa September twenty-one. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch!
Hindi lalagpas sa dalawang libo ang naitalang bagong kaso ng COVID nineteen sa Pilipinas. Sa huling datos ng Department of Health, kahapon umabot na sa two hundred twenty-eight thousand four hundred three ang confirmed cases ng nakahahawang sakit sa bansa. Sa nasabing bilang, sixty-five thousand two hundred forty ang aktibong kaso. Ayon sa D O H, one thousand nine hundred eighty-seven ang bagong napaulat na kaso ng COVID nineteen sa bansa. ninety point eight percent sa active cases ang mild, six point seven percent ang asymptomatic, one point zero percent ang severe, habang one point four percent ang nasa critical na kondisyon. Nakuha ang mga datos mula sa ninety-one out of the one hundred thirteen licensed laboratories. Nasa sixty-five naman ang napaulat na nasawi. Dahil dito umakyat na ang death toll sa three thousand six hundred eighty-eight. Ayon pa sa D O H, eight hundred eighty naman ang mga gumaling. Dahil dito, ang ating total recoveries ay one hundred fifty-nine thousand four hundred seventy-five na.
COVID nineteen Watch!
Aminado ang Health Department na kailangan pa ring pagbutihin ng mga local government unit ang kanilang contact tracing. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, nagbibigay lamang ang kagawaran ng guidelines at standards para sa contact tracing at ang L G Us ang inatasan na magpatupad nito. Giit pa ni Vergeire, tatlumpu't pito na individual ang dapat na makontak sa kada pasyenteng positibo sa COVID nineteen. Kailangan din anyang ipagpatuloy ang contact tracing kahit hindi pa lumalabas ang resulta ng COVID nineteen test sa mga pasyenteng itinuturing na probable at suspected cases. Batay sa tala ng pamahalaan, nasa one hundred forty-nine thousand na ang mga contact tracers sa bansa kung saan nasa four hundred thousand close contacts ng COVID nineteen patients ang nahanap.
Una nang sinabi ng D I L G na target nilang mag-hire ng contact tracers ngayong buwan sakaling mailabas na ang karagdagang limang bilyong pisong pondo mula sa Bayanihan to Recover as One Act.
COVID nineteen Watch!
Mas maraming benepisyo ang matatanggap ng healthcare workers na nagsisilbing frontliners ng COVID nineteen pandemic kapag naisabatas na ang Bayanihan to Recover as One Act o Bayanihan two. Ayon kay Health Undersecretary Vergeire, bukod sa healthcare workers ng D O H at local government hospitals, ay makatatanggap rin ng special risk allowance na thirty percent ang healthcare workers sa private hospitals na direktang nagseserbisyo sa COVID nineteen patients. Bayad din ang hazard pay sa panahong nagseserbisyo ang healthcare workers mula sa Human Resources for Health Development Program ng ahensya. Ito ay sa gitna ng kahit anong community quarantine status. Bukod dito, libre rin ang life insurance, pagkain, transportasyon at accommodation ng healthcare workers na natanggap sa emergency hiring. Ang local health worker naman ay bibigyan ng P P E at paglalaanan ng dormitoryo ang health workers mula sa labing dalawang COVID nineteen referral hospitals. May insentibo na labing limang libong piso na rin ang health workers na tinamaan ng mild o moderate na COVID nineteen simula February one. Mananatili naman sa hundred thousand pesos para sa mga naging severe, uh, critical ang infection at isang milyon sa pamilya ng namamatay na health worker dahil sa coronavirus. Aabot sa twenty-one billion pesos ang budget allocation ng panukalang batas bilang suporta at benepisyo sa healthcare workers.
COVID nineteen Watch!
Sa ibang balita, ay ginagalang ng Malacanang ang naging desisyon ng Malaysia na pagbawalan ng makapasok sa kanilang bansa ang mga Pilipino. Ito ay dahil sa mataas na kaso ng COVID nineteen sa Pilipinas. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, nakapanghihinayang ang desisyon ng Malaysia. Ngunit wala anyang magagawa ang Pilipinas dahil isang sovereign decision ang ginawa ng Malaysia. Bukod sa mga Pinoy, pinagbawalan din ng Malaysia na makapasok sa kanilang teritoryo ang mga taga-India at Indonesia. Sakop ng utos ng Malaysia ang may long-term passes, mga estudyante, expatriates, may mga permanent resident visa, maging ang mga miyembro ng pamilya ng mga Malaysian.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa ibang pangyayari, gumagamit na ang Japanese Coast Guard ng apat na rescue boats at dalawang eroplano para mahanap ang isang freighter at ang dalawang or apat na put dalawang mga tripulante sa dagat na sakop ng Amami Oshima sa Kagoshima Prefecture. Batay sa impormasyon mula kay Beth Estrada ng Philippine Labor Attaché sa Polo, Osaka, mga divers ng Special Rescue Team mula sa Haneda Air Base ang nagsasagawa ng search and rescue operations. Nakilala na rin ang nailigtas na Pinoy na si Chief Officer Eduardo Sareno.
Nakita siyang palutang-lutang sa dagat ng Japanese Coast Guard. Bukod sa tatlumpu't walo pang Pinoy ng freighter na Gulf Livestock one, hinahanap din ng isang Australian, isang Singaporean at dalawang New Zealanders na mga tripulante. Nagmula sa Napier Port sa New Zealand ang freighter at puno ng mga baka na dadalhin dapat sa Port of Tangshan sa China. Inabot ng Typhoon number nine ang barko at nagpadala pa ito ng distress signal Martes ng umaga. Patuloy ding nakikipag-ugnayan ang D F A, Office of the Undersecretary for Migrant uh, Workers Affairs at ang Philippine Overseas Labor Office sa Osaka sa Corpil uh, Ship Management and Manning Corporation na siyang local manning agency para alamin ang kondisyon ng mga Pinoy seafarer.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Bubuksan na ang turismo sa Baguio simula sa September twenty-one. Ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, gagawing bubble tourism corridor kung saan hinihimok ang mga residente na bisitahin ang mga tourist destinations sa rehiyon. Kabilang ang apat na probinsya ng Ilocos Region sa pagbubukas nito ng turismo sa September twenty-one. Sinabi ni Mayor Magalong na nakatuon ang pagbubukas ng industriya ng lungsod sa mga turista sa mga kalapit nitong bayan ng Ilocos Region na may mababang insidente ng COVID nineteen. Kabilang ang mga probinsya ng Pangasinan, La Union, Ilocos Sur at Ilocos Norte. Ayon naman kay Baguio City Tourism Officer Aloysius Mapalo na hindi pinapayagang mamalagi ang turista kasama ang mga kaibigan o pamilya bilang pag-iingat. Bago pumasok sa mga, ang mga ito sa lungsod, dadaan sila sa swab test na kanilang babayaran at hihintayin ang resulta sa hotel.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Ikinagalak ng Malacanang ang pagbaba ng bilang ng mga Pinoy na nawala ng trabaho sa bansa. Batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority, mula sa seventeen point one percent o seven point three million na walang trabaho noong April, nasa ten percent o four point six million na lamang ang walang trabaho noong Hulyo kahit na nagpapatuloy ang pandemya sa COVID nineteen. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, mas marami ang nakapagtrabaho na nang muling buksan ang ekonomiya ng bansa. Ngunit pakiusap ng palasyo sa mga manggagawa, patuloy na sumunod sa mga health protocols para makasiguro na makaiiwas sa sakit na COVID nineteen. Nabatid na ang National Capital Region ang nakapagtala ng pinakamataas na bilang ng mga nawalan ng trabaho dahil ito ang sentro ng ekonomiya.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Nagpaalala ang National Privacy Commission o N P C sa publiko na laging pairalin ang digital protection standards sa kanilang mga account. Kasunod ito ng cyber theft na nangyari sa U C P B. Ayon kay N P C Commissioner Mon Liboro, partikular na dapat protektahan ang online banking. Hinihikayat ng commissioner na laging magpalit ng password. Kailangan anyang tiyakin na mahirap mapasok ng hackers ang mga gamit na platform para sa online banking at iba pang transaksyon. Lalo pa anya na may pandemya dahil karamihan sa cash transactions ay ginagawa na online.
Bagong araw, ulat, panahon.
Nakatakdang pumasok na sa bansa ang Typhoon Haishen ngayong umaga. Ayon sa PAGASA, ang bagyo ay huling namataan sa layong one thousand four hundred forty kilometers east ng Basco, Batanes. Taglay nito ang lakas ng bagyong aabot sa one hundred sixty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong two hundred five kilometers per hour. West-northwest ang direksyon ng bagyo at fifteen kilometers per hour ang kilos nito. Sa sandaling pumasok sa bansa ay papangalanan itong Kristine. Hindi naman inaasahang magkakaroon ng direktang epekto sa bansa ang bagyo. Patuloy namang naapektuhan ng habagat ang extreme northern Luzon. Ngayong araw, magiging maaliwalas ang panahon sa buong bansa at makararanas lamang ng isolated na mga pag-ulan dahil sa localized thunderstorms. Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, Bureau of Corrections hindi pa ipoproseso ang release papers ni Pemberton. At Marcus Morris ng Clippers at Luka Doncic ng Mavs pinagmumulta ng N B A.
Ang D O H ay muling nagpapaalala.
Yun pong mga nakikita natin sa social media,
Siguraduhing tama ang mga impormasyong nakukuha.
kasi baka mas maging mas masama pa sa mga
Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran.
naiwasan po natin ang
COVID nineteen ay hindi malalabanan kung mga fake news ay ating paniniwalaan.
pag-uusap-usap at pagsispread legitimate na impormasyon sa aming D O H website,
Together, let's fight COVID nineteen. And together, let's stop and dismiss disinformation.
pagsispread ng fake news.
Isang paalala mula sa P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Nagbabalik ang bagong araw, pinawi ng Department of Justice ang pangamba ng pamilya Laude na agad mapalaya ang Amerikanong sundalong pumatay kay Jeffrey alias Jennifer Laude na si Marine Lance Corporal Joseph Scott Pemberton. Sinabi ni Department of Justice Undersecretary at spokesman Mark Perete na hindi na muna itutuloy ng Bureau of Corrections ang pagproseso sa release order ni Pemberton. Paliwanag ni Perete, hindi muna ipoproseso ng Bucor ang release papers ni Pemberton dahil mayroon pa namang nakabinbin na motion for reconsideration ang mga abogado ng pamilya ni Laude sa korte.
Bahagi anya ito ng proseso na hindi muna ituloy ang pagproseso sa paglaya ni Pemberton hanggang wala pang desisyon sa mosyon ng kampo ni Laude. Una nang sinabi ni Bucor Director Gerald Bantag na itinigil muna ang pagproseso sa release order ni Pemberton dahil nakaapila pa ang kaso. Sinabi naman ng legal counsel ng pamilya Laude na si Attorney Virgie Suarez na inaasahan nilang sa Lunes ay diringgin ng korte ang kanilang mosyon na kumukwestiyon sa kautusan ng Olongapo R T C na mapalaya si Pemberton. Kasabay nito, naglabas din ng hinaing ang abogado sa utos ng korte na palayain na ang sundalo.
Bagong araw, pangunahing balita.
Samantala, patuloy na umanong nagpapagaling sa New Bilibid Prison Hospital si dating Calauan Laguna Mayor Antonio Sanchez. Ito ay kasunod ng napaulat na balitang tinangkang dalhin ang dating alkalde sa isang pagamutan sa Muntinlupa dahil sa iniinda nitong sakit at hinihinalang mayroong COVID nineteen. Sinabi ni Justice Undersecretary at Spokesman Mark Perete na negatibo sa COVID test si Sanchez at dahil bumubuti ang lagay ni Sanchez ay hindi na kailangan pang ilipat ito sa Philippine General Hospital. Nitong isang araw, hiniling ni Sanchez na mailipat siya sa P G H dahil sa mga iniindang sakit. Na-diagnose itong mayroong electrolyte imbalance na secondary sa acute gastroenteritis, chronic kidney disease, hypertension at benign prostatic hypertrophy. Una nang dinala si Sanchez sa ospital na Muntinlupa, subalit hindi ito tinanggap nitong Lunes dahil sa walang bakanteng uh, kwarto ang nasabing ospital kung kaya't dinala na lamang ito sa Bucor Hospital. Dinala sa pagamutan ang dating alkalde matapos na makaramdam ng trangkaso at hirap sa paghinga.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa ibang ulat, hindi sinang-ayunan ng mga senador ang nais na emergency powers ni Health Secretary Duque para kay Pangulong Duterte para malinis at maiayos ang PhilHealth. Narito ang report ni Babylin Cacho Resulta.
Tahasang kinontra nina Senate President Vicente Sotto the third at Senate Minority Leader Franklin Drilon ang panukalang bigyan ng karagdagang kapangyarihan o emergency powers ang Pangulong Rodrigo Duterte upang ayusin ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Binigyang diin ni Drilon may sapat ng kapangyarihan ng Pangulo upang mag-ayos ng sistema ng ahensya at mag-appoint ng mga opisyalis nito batay sa saligang batas at iba pang umiiral na mga batas. Sumasang-ayon naman si Sotto sa pananaw ni Drilon. Bilang Pangulong puno ng kapangyarihan anya, magagawa nito ang lahat ng nais nito sa pag-aayos ng mga ahensya gamit ang taglay niyang kapangyarihan sa ngayon. Tiniyak din ni Drilon ibabasura ng Senado ang panukalang maggagawad ng emergency power sa Pangulo kapag umakyat ito sa mababang kapulungan. Babylin Cacho Resulta, F E B C News.
COVID nineteen Watch!
Sa iba pa nating mga balitang binabantayan, hindi pa rin maaaring magbalik operasyon sa Metro Manila sa ilalim ng G C Q ang mga provincial bus hanggang sa katapusan ng buwan. Matatanda ang sinabi ni D I L G Undersecretary Jonathan Malaya na nakatakdang talakayin kung papayagan o hindi ang provincial buses sa Metro Manila. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, ipinagbabawal pa rin ang mga provincial bus at wala pang ibinababang desisyon hinggil dito. Bukod dito, bawal din ang pagsasagawa ng sabong sa mga lugar na nasa G C Q at modified G C Q areas. Ang limitasyon ng transportasyon at pagbabawal sa amusement at gaming activities ay hakbang ng pamahalaan para mapigilan ang pagkalat ng COVID nineteen.
COVID nineteen Watch!
Nagtakda ang DepEd ng bilang ng oras na dapat gugulin ng mga estudyante sa paggamit ng gadget ngayong ipinatutupad ang online learning sa gitna ng pandemya. Batay sa department memo na ipinabatid ni Education Undersecretary Alain Pascua na isang oras lamang dapat magugol ng mga mag-aaral sa kinder para magamit ang kanilang device. Anya, ang mga mag-aaral naman na nasa grades one hanggang five ay pinapayagang gumamit ng gadget ng isa at kalahating oras, samantalang hanggang dalawang oras ang uh, para sa grade six hanggang eight. Ang mga nasa grades nine hanggang twelve ay pwedeng makagamit ng gadget hanggang dalawang oras sa umaga at dalawang oras din sa hapon. Ang screen time guidelines ay binatay sa American Academy of Pediatrics at World Health Organization. Una nang inihayag ng Child Development Specialists na hindi advisable sa mga bata na gumugol ng mahabang oras sa paggamit ng gadgets dahil makasasama ito sa kanilang mata at hindi makakaintindi ng kanilang mga leksyon.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Pasado na sa ikalawang pagbasa ng mababang kapulungan ang panukala para mabigyan ng prangkisa ang subsidiary ng San Miguel Corporation para sa itatayong airport sa Bulacan. Sa ginawang Viva Voce voting, nakalusot ang House Bill seventy-five oh seven na naglalayong magkaloob ng prangkisa sa San Miguel Aero City Incorporated para sa pagtatayo, pagde-develop at pag-ooperate ng higit dalawang libong ektarya ng New Manila International Airport. Alinsunod sa panukala, hindi sisingilin ng direct at indirect taxes ang S M C sa susunod na sampung taon.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Nakamit ni James De Los Santos ang kanyang ikalimang gold medal sa E-Karate Games twenty twenty. Ito ay matapos na nagtagumpay siya sa Men's Senior Shotokan Kata Division. Unang tinalo niya ang pambato ng U K sa quarterfinals habang ang Iran sa semifinals at sa last round ay tinalo niya ang Slovenia. Sa kasalukuyan, nasa rank number two si De Los Santos at ang nasabing virtual kata ay nagdagdag ng puntos sa kanyang world rankings. Sinabi pa nito na hindi ito titigil sa pagsali hanggang hindi niya makuha ang unang pwesto.
Bagong araw, balita sa palakasan.
Inanunsyo ng N B A na kanilang pinagmumulta ng thirty-five thousand dollars o katumbas ng one point seven million pesos si L A Clippers forward Marcus Morris Senior Sa pahayag ng N B A, ito ay dahil sa flagrant foul two kay Dallas Mavericks star Luka Doncic noong Game six ng kanilang first round playoff series. Kung maaalala, hinampas ni Morris sa balikat si Doncic gamit ang dalawa nitong kamay matapos ang drive ng Dallas Star ng one point zero seven na nalalabi sa first quarter ng series closing one eleven to ninety-seven na panalo ng Clippers. Samantala, pinatawan din ng fifteen thousand dollars o mahigit seven hundred thousand pesos si Doncic matapos itong ibato ang bola sa binti ng isang game official noong third quarter ng Game six. Nakatanggap din ito ng technical foul nang batuhin nito ang referee na si Billy Kennedy matapos tawagan ng offensive or foul. Abangan po sa pagbabalik ng bagong araw, suspect na naka-hit and run sa nagbibisikletang nurse sa Maynila, sumuko na. Pekeng contact tracing team naman tinutugis sa Iligan City. At sa ibayong dagat, Israel magpapatupad ng partial national lockdown dahil sa COVID nineteen.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline.
Pa-check po ng inyong I D.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
Kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Balik-balitaan tayo, inihayag ng Transportation Department ang pagpapasilip nito sa Tunnel Boring Machines o T B M na gagamitin sa pagpapagawa ng kauna-unahang subway sa bansa. Ayon kay Transportation Assistant Secretary Goddes Hope Libiran, makikita ng publiko ang naturang tunnel boring machine sa opisyal na Facebook page ng ahensya. Anya, anim na T B M mula Japan ang dadalhin sa Pilipinas para sa partial operability section ng subway project. Magunitang sinimula na ang konstruksyon ng higit tatlong daang bilyong piso na Metro Manila Subway na itinuturing na Project of the Year. Inaasahan ang partial operability nito sa mga susunod na taon at tinatayang sa twenty twenty-five na ito magiging fully operational. Ang naturang subway ay may habang thirty-five kilometers mula Quezon City hanggang N A I A sa Pasay City. Oras na matapos ang naturang subway project, maseserbisyohan nito ang higit tatlong daang libong mananakay at aabot na lamang sa forty minutes ang travel time mula Quezon City hanggang Pasay City na kasalukuyang aabot ng dalawang oras.
Bagong araw, pangunahing balita.
Nilinaw ng D E N R na hindi white sand ang gagamiting panambak sa limang daang metrong kahabaan ng Baywalk bilang bahagi ng Manila Bay Rehabilitation. Ayon kay D E N R Undersecretary Benny Antiporda, ang mga buhanging dinala sa Manila Bay ay dinurog na dolomite boulders mula sa Cebu. Paliwanag nito, bawal ibiyahe ang mga buhangin na galing sa mga coastal areas. Nanawagan si Antiporda sa publiko na tumulong sa pangangalaga ng Manila Bay. Patuloy na pinabababa ang coliform level sa Manila Bay, ngunit malayo pa ito mula sa standard level. Ang standard coliform level sa coastal waters para ito ay ligtas na paglanguyan ay nasa one hundred most probable number per one hundred milliliters. Una nang binatikos ng Fisherfolk Group na Pamalakaya ang plano ng D N R na tambakan ng Manila Bay dahil tila nakatuon ang rehabilitasyon sa pagpapaganda ng lugar sa halip na resolbahin ang mga problema nito.
COVID nineteen Watch!
Sumuko na ang driver na suspect sa hit and run ay kinasawi ng isang nurse na si Renz Jason Perez sa lungsod ng Maynila. Ito ay makaraang voluntaryong sumuko si Muhammad Ali Sulaiman sa tanggapan ni Manila Mayor Isko Moreno kasama ang kanyang kapatid, ang may-ari ng itim na pick-up truck na si Attorney William De Los Santos at si Bashir Alonto na chairman ng Metro Manila Muslim Community for Justice and Peace. Sa Facebook Live ni Mayor Isko, humingi ng paumanhin at dispensa si Sulaiman sa pamilya ng twenty-three anyos na nurse. Paliwanag ng driver na si Sulaiman, napangunahan siya ng takot kaya't di niya agad nagawang sumuko sa mga otoridad. Ngunit giit nito, aksidente ang nangyari at nakahanda siyang humarap sa anumang kaso na isasampa sa kanya. Magunitang nagbibisikleta ang nurse na si Perez sa bahagi ng Padre Burgos at Maria Orosa Street sa Maynila nang mabangga ito ng itim na pickup truck na minamaneho naman ni Sulaiman.
COVID nineteen Watch!
Samantala, nagpalabas na ng show cause order ang pamahalaang lungsod ng Maynila laban sa pasilidad na sinasabing pinagmulan ng nagkalat na gamit ng rapid test kit sa bahagi ng M. De La Fuente Street sa Sampaloc. Batay sa ulat ng Manila P I O, natukoy na nagmula sa C P Diagnostic Center ang naturang mga test kits na hindi wastong naitapon. Ayon kay Manila Bureau of Permits O I C Levi Facundo, kanilang binigyan ng seventy-two hours ang pamunuan ng C P Diagnostic Centers upang magpaliwanag. Posibleng uh, naging paglabag ng pasilidad sa Ecological Waste Management Act of the two thousand at uh, Toxic uh, Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act of nineteen ninety. Una nang sinabi ng D O H na maaaring masuspinde o mabawi ang lisensya ng mga health facilities na mapatutunayang hindi maayos ang pagtatapon ng waste materials.
Bagong araw, Balitang Bayan.
Tinututukan na ngayon ng local I A T F ng Iligan City ang umano'y fake contact tracing team na nanghihingi ng bank accounts sa mga close contacts ng nagpositibo sa COVID nineteen. Ayon kay Joe Pantoja, ang City Information Officer, hindi na bago sa kanila ang mga impostor na mga contact tracer at ito'y minomonitor na. May karagdagang labing siyam na kaso ng local transmission ang syudad kung saan karagdagang isang local case na pasyente ang namatay. Hinimok ni Pantoja ang mga non-residents sa kanilang lungsod na huwag pumasok sa kanilang lugar para hindi mahawahan ng virus.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa ibayong dagat, magpapatupad ng partial national lockdown ang Israel dahil sa biglaang pagtaas ng kaso ng COVID nineteen. Ayon sa health official na si Ronnie Gamzu, gumagawa na ng paraan ang bansa para tuluyang mapababa ang mga kaso ng nadadapuan ng virus. Sinisi nito ang hindi pagsunod ng kanyang mamamayan sa mga pinatutupad na physical distancing. Hinihalimbawa nito ang bayan ng Nazareth kung saan hindi sinunod ng mga residente ang restriction sa pamamagitan ng pagsasagawa ng pagtitipon. Umabot sa mahigit one hundred twenty-two thousand ang kaso ng COVID nineteen sa bansa na mayroong nine hundred seventy-six na mga nasawi.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nakausap na ni Democratic Presidential Candidate Joe Biden ang pamilya ng Black American na si Jacob Blake sa Kenosha, Wisconsin. Sinagawa ang pribadong pag-uusap pagdating ni Biden sa lugar. Hindi naman nagbigay ng detalye si Biden at maging ang pamilya Blake kung ano ang kanilang napag-usapan. Una nang bumisita sa lugar si U S President Donald Trump, subalit tiniyak nito ang suporta sa mga kapulisan at hindi na nakausap ang mga kaanak ni Jacob. Magunitang nagresulta sa kilos protesta ang nangyaring pamamaril ng mga pulis kay Blake sa harap ng mga anak nito kung saan nasa kritikal pa rin ito na kondisyon sa pagamutan.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula sa unang Juan singko katorse, may lakas loob tayong lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hingin natin kung ito'y naaayon sa Kanyang kalooban.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Yan po ang mga balita ngayong Biyernes, a kwatro ng Setyembre, taong twenty twenty, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang, nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos, gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas sais singkwenta y nuwebe.
Ako po si Pastor Andrew Paul Franco.